Gusto mo ba na mas lalong mamahalin ka pa ng taong mahal mo? Yung sobra siyang mababaliw sa pagmamahal sa'yo. Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At sobrang mararamdaman mo talaga na mahal na mahal ka niya. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y makakatulong sa relasyon ninyong dalawa para patuloy ang pagmamahalan at pagsasama ninyong dalawa ng partner mo. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. At dapat alam mo ang tunay na pangalan ng partner mo o ng mahal mo, boyfriend o girlfriend mo, nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat, kumuha ka lamang ng kahit na anong pabango mo na gamit mo at patakan ang kanyang pangalan at apelyido na nakasulat sa papel, pahiran o patakan ito ng pabango mo. At pagkatapos, tupiin ang papel kahit ilang tupi at saka dalhin ito kahit saan ka man magpunta. Pwedeng ilagay sa bag, sa bulsa mo o sa likod ng case ng cellphone mo, iipit mo lamang ito. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong mas lalo ka pang mamahalin ng taong mahal mo. Basta tiwala lang 100% sa mga ganitong pamamaraan. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong dalhin o itago ang ritual na ito. Kung sakaling gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang itong papel. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.